So ayan mga kateknik, dito nga tayo ngayon sa Cartimar. Titingnan natin ngayon kung ano yung mga bago dito na mabibili sa mga pwesto rito sa loob. So ayan, papasok na tayo sa loob. So ayan, ito nga pala yung bilihan ng mga halaman dito sa Cartimar. Ito yung dinadaanan ko kapag papunta rito. So ayan, naghahanap tayo ng bago dito sa Cartimar mga kateknik. Titingnan natin kung ano yung meron dito ngayon. Ayan. Ganun pa rin, meron pa rin sila mga glow tetra at mga maliliit na mga arowana. So ayan, ito murang-mura mga kateknik. Ito ay 600 lang ngayon. Hindi katulad ng nakaraan ng mga 800 yung mga presyo ng mga kanila mga arowana. Ito nga pala sa Angie Pet Shop mga kateknik, itong pwesto na to. So halos wala namang nabago, ganun pa rin yung mga paninda nila dito ng mga isda mga kateknik. Merong arowana rito na 7.5 lang ang presyo. Ito mga kateknik, yung arowana na 7.5 lang yung presyo nito. So ito yung Banja Red na arowana. At ito naman yung super high back na parehas na binibigay na lang ng 7,500. Itong dalawa na to. Yung pwesto nila ay number 23 tsaka number 24 dito sa Aqualand mga kateknik.
At yun nga, sa mga bago nagtatanong kung ano raw ba yung mga bagong mga meron dito sa Cartimar. Ito ay may nakita naman ako ng mga cichlids dito na ranging from 180 to 200 pesos mga kateknik ito. At yun naman mga tiger barb ay 40 pesos lang na laman natin na pwede palang ihalo dito sa mga cichlids ito mga tiger barbs na to. So ito naman yung nakita pa natin na nasa loob ng pwesto ng number 22 dito sa Aqualand Alley. Ito palang may guhit na black. Itong white na may guhit na black, ito yung tinatawag na Mono 7 daw na isda. So ito yung isa pang pwede nating ihalo sa ating mga cichlids. Yan. Saka yung parrotfish. Ito yung mga good tank mates nitong mga cichlids. May mga nakita lang tayo dito na kakaibang mga cichlids. Pero itong cichlids daw na to ay hindi pwedeng ihalo sa mga cichlids na ipinakita natin kanina na may kahalo na mga parrotfish. Ang price naman ito dito mga kateknik ay 300 ang isang ganitong klase ng cichlid. Dito pala yung pwesto ni Ate Ems dito sa stall number 22. Ito si Ate Ems. So hanapin niyo dito sa stall. <laughs> At yan, sakto may bumibili ngayon. So ayan, South African cichlids mga kateknik. Ayan si Ate Ems. Siya yung may-ari ng petshop. Nasa stall number 20 naman tayo. Ito yung available nila na isda dito. White angelfish. Ito ay 50 pesos lang ang isang piraso. Dito sa Bon Ami Pet Shop. Ito pa yung isang klase nila na angelfish, yung leopard or tinatawag daw na Pinoy angelfish. Dito pa rin sa stall number 20. Dito sa Bon Ami Pet Shop mga kateknik ito. So ito yung ram na available dito sa stall number 20. Ito pala ay 250 ang isa ng ganitong klaseng ram. At yung golden naman ay 300 dito sa stall number 20. Yan yung mga bago rito mga kateknik sa pwesto nila ngayon.
Ito, daddy, ano? Kaso,
Ito yung mga ping pong goldfish na available dito sa stall number 17. Yan. Ito naman ay 85 pesos lang. So murang-mura to sa kaysa sa ibang mga petshop sa labas.
Meron din dito mga female na betta. Ito puro female. Ayan. Dito pa rin sa stall number 17. So ito raw ay 100 pesos lang kada isa. So ayan mga kateknik yung available dito sa stall number 17. So ayan, available din dito yung mga aquatic plants ni ate. Ito yung kamboba.
Ano ba yung ano mo?
Ayan. Kabomba. Ayan.
Water Sprite.
At water sprite yung iba.
Dami, maraming halaman.
Ito ate, ano tawag dito?
Water Sprite.
Ito pala yung water sprite. Ayan.
Pagka isa lang, 20.
Ayan. 20-20 lang. Pag maramihan daw ay 10 piso yung benta nila ate dito sa aquatic plants na to. Meron din silang octopus na aquatic plants dito mga kateknik.
Aquatic plant, mayroon kami hindi pa natatalian.
Ayan, marami pa raw silang mga ginagawa na hindi pa natatalian. Ito naman yung stall number 16. Ito mga kateknik yung mga isda dito. Ayan, mga goldfish yung nasa labas. 500 yung Midas Golden Cichlid. Parang tilapia ito mga kateknik. Itong papakita ko sa inyo na medyo bago dito sa Cartimar. Ayan. Ang lalaki nila oh. Ayan. At ito naman ay 500 pesos ang isa. Ayan mga kateknik yung ibang isda rito sa Cartimar na nakita ko. Yung kasama ng Midas o Golden Cichlid, ito naman ay yung mga jaguar. Ito ang kulay itim na batik. Ayan. Medyo grayish na merong guhit na kulay itim. Ito yung jaguar. Ito naman ay makikita nyo dito sa stall number 16 mga kateknik. Ayan. So ayan. Hindi na tayo lugi rito sa 500. Dahil yung mga cichlids naman ay madaling paramihin.
Ito pa yung iba nilang mga cichlids na malalaki dito sa stall number 16. At ito naman yung nakapuko sa pansin ko dito sa yung kanilang mga Oscar. Yan. Stall number 15. Yan. Stall number 15 mga ka-technic. Ang presyo ng bawat isa nito ay 1,600 mga kateknik. Yan. So sa mga Oscar lovers dyan, pwede kayong pumunta rito sa stall number 15. Ito pa yung isang magandang isda na nakita ko rito sa stall number 15. Ito medyo bihira ko rin makita sa mga petshop mga kateknik, itong Santa parrotfish na to. Yan. Halos pink na pink yung kulay niya. Or minsan medyo nagre-red. Yung isa naman dito na kasama na medyo kulay orange. Ito naman yung lucky parrot. Yan. So para hindi nyo na itanong yung presyo, ito ay 1,500 kada isa. Itong ganitong klaseng mga isda dito sa Cartimar. Yan, ito si Ate Eileen. Yan, pinagtanongan ko ng mga isda dito sa stall number 15. Yan, dumaan din tayo dito sa stall number 11. Mga kateknik, yung mga isda nila ay makikita nyo rito. Sinama ko na rin sa video yung kanilang peacock bass na sobrang malalaki na. Hindi lang natin pwedeng sabihin yung price dito mga kateknik. Pero ito ay nasa stall number 11. Available din dito yung mga alligator gars. Oh, ito yung pwesto nila. Stall number 11.
Ito naman yung stall number 06 sa Aqualand Alley dito sa Cartimar.
So ayan, medyo kinapos na rin tayo sa oras para maipakita natin yung mga iba pang mga isda rito sa Cartimar. Ayan, puro mga glow tetra.
Ito mga piliin mo.
Ayan, angelfish. At yung kanilang mga balloon mollies na iba-ibang strains.
Ito yung kanilang mga koi dito sa stall number 06.
Same boss.
So yan mga kateknik, pauwi na rin ako. Medyo kinapos ako ng oras sa pagbablog dito sa Cartimar. Pero sana sa mga di pa nakasubscribe sa channel ko ay pakisubscribe na lang ang aking channel, dadstekhniktv. And pakilike na rin and share mga kateknik. Maraming salamat and God bless sa inyong lahat.